Hi guys! Guys, naghinulsol na ka sa imong mga sala. Guys, unsa jud ay ang word nga hinulsol? Guys, ang Greek word ana, guys, is metanoia, repentance. Guys, meaning ano, murag meaning ana sa 1 1 1 1 Kapitulo 9 versikulo 9, Kapitulo 1 versikulo 9. Ingon diri, apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong ug matinumanon sa iyang mga saad, mapasaylo yun ang atong tanang mga sala ug hinluan niya ang atong mga kalapasan. Amen. Guys, ang Ginoo ay, guys, basta isugid lang, isulti lang jud nimo ang imong mga sala, guys. Ug mag kuan ka, guys, maningkamot ka, guys, nga di na ka makasalag otro, guys. Pasayloon ka niya, guys, ug hinluan pa jud ang tanan nimong sala, kalapasan, guys. Guys, busa guys, time na, guys, para maghinulsol, guys, kay murag hapit nang balik si Jesus. Ug mao ra ta, guys. God bless sa tanan.